Bakit nga ba mahilig gumamit ang isang tao? Lalo na sa babae. Ano nga ba ang meron dito? Ha, Inday, sabihin mo! Ano, Inday, relate ka ba? Marahil natatawa ka ngayon. <laughs> Dahil kahit toothpaste, hindi mo pinalagpas. Alam mo ba na binansagan ito ng mga katropa mong babae? Ito ay kilala sa tawag na magic smell. So, eto na nga, Dudong. Kung interesado ka malaman ang sekreto ng iyong misis, nako nako, tapusin mo ang video na ito. Bago tayo magsimula, kaalaman muna tayo. Para saan nga ba ang toothpaste? Ito ay nakakatanggal ng plaque, nakakapagpalinis ng ngipin, nakakapagpatibay ng ngipin, nakakapag-prevent din ng tartar, at nakakapagputi ng mga ngipin. Kaya naman ha, kung madilaw-dilaw yan ngipin mo, gumamit ka na agad ng toothpaste, yung Colgate ba? Ganon. So ayon, marami talagang mga benepisyo ang toothpaste or kilala natin sa tawag na Colgate sa ating mga ngipin. Nakakapagbigay ito ng bango, nakakapagbigay ito ng freshness, at nakakatanggal ng mga bakterya sa ating mga ngipin. O, di ba? Ano pa ang hinihintay mo? Bumili ka na dahil mura lamang yan sa tindahan. So, eto na nga. Bakit nga ba nila ito ginagamit? Bakit nga ba nila ito nililihim? Number 1, magic smell. Bakit nga ba ito binansagan ng mga katropa mong babae? Wala nang paligoy-ligoy pa, kaya ginagamit ito dahil para mapalitan ang masangsang amoy o hindi kaaya-ayang amoy ng flower na inaalagaan at iniingatan ni Inday. Oo, tama ang narinig mo, Dudong. Yan talaga ang kapalit para sa hindi kaaya-ayang amoy na meron sila. 'Di ba? Naalala mo yung ano ni Inday, yung flower niya, 'di ba? Kung umaga, dinidiligan niya yon, pero wala pa ring epekto kahit anong gawin niya. Kaya naman, ang ginagawa niya, yan mismo. Dahil alam niya sa sarili niya na epektibo at safe gamitin yan. Dahil sa pamamagitan nito ay nakakapagbigay ng aroma at hinding-hindi pagsasawaan ni Dudong ang freshness na meron nito. Nako nako, kahit abutan pa ng mahigit isang oras, naiiwan pa rin yung amoy, yung magandang halimuyak ba, o di ba? Talagang hindi siya masakit sa ilong kapag Inamoy mo na ito kapag malapit na yung ano mo, yung ilong mo, inamoy-amoy mo na. Nako, napakabango talaga. Alam mo, Inday, sa totoo lang, huwag ka nang mahiya kay Dudong. Huwag ka nang mahiya sa iyong ano ba, sa iyong kapareha. Lalo na't kung matagal na kayo, huwag mo nang ilihim yan, huwag mo nang isekreto yan, huwag mo nang itago ng kunwari hindi ka nakikita. Nako, nako, malay mo, baka siya pa ang bibili para sa'yo. O, di ba? Nakatipid ka sa halagang 12 pesos, di ba? Yung sachet niya, 12 pesos lang yan, ano? Ito pa, flavor. Oo, tama ang narinig mo. Flavoring, flavor ba? Ganon. Sa bawat nguya mo, sa bawat subo mo, yung ano ba, sa bawat ngatngat mo, ganon. Yung sa bawat ngatngat ba, ganon. Kahit sumakit yung panga mo sa kangangat-ngatngat, ganon. Nandoon ang fresh mint na malalasahan mo pa rin.
Paano nga ba mag-register? I-type mo lamang ang pangalan mo, apelyido, at ang iyong Gmail account. Pindutin ang next. At syempre, gumawa ka na agad ng password mo. Pagkatapos, huwag mong kalimutan ilagay ang BALTY, ang promo code para magkaroon agad ng tsansa ng 7,000 pesos. Kapag nakapag-register ka na, eto agad ang bungad niya. Marami kang pagpipilian na laro. Halimbawa, mahilig ka sa mga sports, NBA, PBA, ano pa. Tumaya ka na. Marami kang pagpipilian. Ayan. At syempre, dito tayo sa deposit. I-click mo lamang yan. Kung anong meron ka, GCash, mas madali. Ayan, deposit lang agad-agad. Withdrawal, kapag marami ka nang napanalunan, syempre, kailangan mo na agad i-withdraw yan. Kung anong meron ka na mas madali para sa iyo at para makuha mo na ang pinalunan mo.
Yung naiiwan na aroma na nakakapagbigay happiness sa isang tao. Siyempre, lalo na kay Dudong. O, alam nyo na, Dudong, ha, kung ano ang mga sekreto nila, kung ano ang mga nililihim nila sa inyo, kung bakit kayo nagtataka bigla-bigla na lang na parang, "Wow, ang bango naman nito, hanep." O, di ba? Mapapaganon ka na lamang. O, ayan, Dudong, ha, alam mo na yung magic smell. Tanungin mo yan sa mga katropa mong babae, kilalang kilala yan nila. Disclaimer muna tayo, Inday, makinig ka ha. Kung gusto mo talagang bumango yung flower na inaalagaan mo, yung iniingatan mo ba, nako nako, pumunta ka sa doktor dahil hindi yan rekomendado ng doktor na gamitin mo. Kaya naman, kung gusto mo talaga mapalitan ang masangsang amoy na iyan na hindi kaaya-aya, pumunta ka na agad sa doktor para mapalitan ng mas maganda at mas safe gamitin. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At syempre, ganun pa man, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ng aking channel, please i-subscribe mo naman sa aking Facebook page. I-subscribe mo naman ako, i-like mo naman ako, i-share mo naman yan, mag-comment ka naman. Maraming maraming salamat. Yan lamang, lagi po tayong mag-iingat. God bless. Bye!